And guys, kamustahin po natin ang ating alaga na si Hillboy. Yan na po siya simula nung nabili natin after 1 week. Tapos ayun naman po si Palo. Napakabait na niya guys, oh. Takaw na niya pati kumain. Kaso lang guys, may isa lang ako napapansin sa kanya. Ayan, oh. Ang dami niyang lisa, tsaka mga garapata. So kailangan natin guys, tagkalin yan mga yan. Kasi napapansin ko sa kanya, kamot siya ng kamot dahil dyan. So ngayon, yun yung target natin na tagkalin sa kanya. Tatagkalin natin guys yan mga lisa-lisa na yan sa kanya, oh. I-sprayan natin yan guys. Pakikita ko sa inyo kung paano natin gagawin. Paano natin tagkalin yan. Kasi si Palo, kung pansinin niyo, hindi siya malikot, hindi siya kamot ng kamot. Hindi katulad nito ni Hillboy na masyado siyang malikot. Ayan, oh, kamot siya ng kamot. Ngayon, ito naman ang gagamutin natin ang mga lisa-lisa, mga kuto. At tagkalin natin yan guys. Ano Hillboy? Handa ka na? Tagkalin na natin ang iyong mga kati-kati sa katawan. Okay. Simulan na po natin to guys. At si Hillboy ay hindi na mapakali. Ito na guys, si Hillboy. At isprayan na po natin siya. Gamit ulit natin yung pang-spray ni Mrs. sa kanyang mga halaman. Hiniram muna natin. At isprayan natin siya para matagkal na yung kanyang mga kati-kati sa katawan. Mga lisa, kuto. Yan. Okay guys, simulan na natin to. At nagbawas pa nga si Hillboy. Yan, gagaling na yan Hillboy, yung mga kati-kati mo na yan sa katawan. Wala na yan, mga kati-kati mo na yan sa katawan.
Spray lang natin to guys sa buong katawan niya. Guys, ganyan lang. Paliguan lang natin siya ng ligon-ligo para walang mapuntahan ng mga kuto. Pati sa ilalim guys, sprayan yan. Sa mga singit-singit na pwedeng puntahan ng mga kuto. Sprayan yan, pati sa tainga. Yan, nang wala talagang mapuntahan sila guys. Yan, liguan natin maigi. Ayan oh.
Ayan guys, oh, puro lisa yan, oh. Ayan, patayan dyan. Yan. Pati sa mga tiyan-tiyan. Okay, pump. Ayan nyo guys, oh, pansinin nyo, ligong-ligo na. Mamaya lang, tuyo na yan mga gumagapang-gapang dyan na garapata, mga lisa. Ayan. Ubusin yan. Yan, ubos na guys. Ayan, ligong-ligo na siya. At ubos na rin ang ating pang-spray. Okay na yun guys. Sa susunod na araw, uulitan po ulit natin siya na sprayan. Para yung mga itlog ng mga lisa, <clears throat> yun yung panibagong mabubuhay guys eh. Kasi yung mga buhay dyan ngayon, mamamatay na yon. Pero yung mga itlog-itlog dyan, mabubuhay pa yon. Kaya yun yung target natin sa susunod na puksain ulit. Kaya mag-spray po ulit tayo after 3 days. Sprayan po ulit natin yan. Diba, Hellboy? Mawawala na ang iyong mga kati-kati sa katawan, Hellboy. Okay, lipat na po natin siya guys. Doon po natin muna siya sa medyo mainit-init itali para siya ay matuyo-tuyo. Okay, come, Hellboy. Yan na guys siya, oh. Ligong-ligo. Yan siya kay Palo, lalapit siya kay Palo, oh. Ganyan na po kalaki guys si Palo ngayon, oh. Ayan ang update natin kay Palo. Ang laki na. Ito guys ang nakakatuwa dito pagka naturuan na natin si Hillboy, dalawa na sila na paparagusan natin. Pag natin naturuan yung guys si Hillboy, sasama natin si Palo. Pupunta tayo dun sa Aplaya. Doon natin sila testingin. Testing natin sila doon na ipanghila. Kaya ngayon si Hillboy dito na lang muna. Yan. Palsak lang natin dito guys sa malapit kay Palo. Yan.
Yan yung ginawa natin palsak guys, oh. Yan. Yan, siguraduhin lang natin nakabaon nang hindi makawala si Hillboy. Yan guys, napakaganda na tingnan. Ang taba na ni Palo. Ito naman si Hillboy. Ang liit pa. Kaya medyo matagal-tagal pa natin ito matuturuan guys, si Hellboy. Medyo matatagalan pa yan bago turuan. Kaya parang ngayon, sa ngayon si Palo na lang muna ang ating mapapakinabangan dito sa ating mini farm. Okay, nanginginain na po siya. Doon naman po tayo guys sa ating mga kambing. Update ko po kayo sa ating mga alagang kambing. At yung tatlo po nating kambing, tingin ko po malapit-lapit na sila manganak. Kasi yung kanilang mga gatas, yung kanilang mga dede, ang lalaki na guys. Kaya check natin po kung anong kalagayan na nila. Okay, let's go. Kambing naman po tayo. At malapit-lapit lang po ang kambingan natin dito. Magkakalapit lang po yan ng ating piggery, ng ating patuhan at manukan. Tapos ang ulahan natin ng mga baka natin at kalabaw. Ito po yung ating dumalaga na anak ni Big Mama. Yan, mabait po ito, mabait. Yan, medyo nailang lang. Ang laki po niya, no? Wala po siyang sungay guys. Wala po siyang sungay. Tapos puting-puti po yan. Yan, ang laki na. Babae po yan, babae. Yan ang future na gagawin natin inahin. Tapos ito naman po si Big Mama, ang mama ng ating puting baka na yon na dumalaga. Ito naman po si Big Mama ay buntis na. Yan. Buntis na po yan si Big Mama. Hello, Big Mama. Yan guys, so halata na ang tiyan. Wag lang tayo pakampante at medyo kahit mabait yan, di rin po natin alam kung may pinagdadaanan yan ngayong araw kasi baka tayo biglang suagin. Ayan po guys ang kanyang tiyan, oh. Halata na. Ayan. Saka may mga senyales na po talaga guys na nagpapakita siya ay buntis na.
<clears throat> Yung isa naman po natin inahin na puti din na kasabayan nito na magbuntis na andun po sa Nyugan sa malayo. Pupuntahan rin po natin yun sa mga susunod na araw. I-update ko rin po kayo doon. Doon sa tatlo natin baka na nandun sa Nyugan. Pero sa ngayon, ito na lang po munang mga naandito sa bahay. At hindi ko na po muna kayo sasama doon sa Nyugan at medyo malayo yun. Pupuntahan po natin minsan. Dalhin po natin si Palo. Sasakay po tayo sa kalabaw pagpunta doon. At medyo maputik. Ulan po kasi ng ulan dito. Kaya yan, doon na po tayo sa mga kambing at tingnan po natin kung anong kalagayan nila. Kaso parang nakalabas na po sila ng kulungan. Ito na po ang ating kambingan. Kalapit lang din po ng ating bahay at ng ating mga pastulan. Ay, nakalabas na nga po, guys. Kasi po, <clears throat> ito pong isang gate natin, iniiwan ko na lang pong bukas yan para pumunta na lang po sila dun. Diyan sa palikod niyan. At marami pong damo doon. Sa ngayon, tingnan po muna natin kung nandito sila. Ah, wala na nga po. Kaya tara, hanapin po natin doon sa likod kung nasaan sila. Ah, medyo masukal lang po dito talaga, guys. Madamo po dito. Me! Me! Lawak po kasi ito, guys, ayan oh. Kaya hindi po natin sila dito basta-basta makikita. Hanapin po natin doon sa hawan. Baka na andun sila sa hawan. Medyo nakakatakot lang ho dito at baka may ahas. Sinong nakaraan po, nakakuha kami dito ng pinaglunuhan. Pinaglunuhan ng ahas, balat ng ahas po yung pinagpaltan. Ano, sukal. Kaya buwelong-buwelo po dito yung ating kambing. Ayan o. May pader po yan, pader. Paikot. Ayan, paikot hanggang doon. At ito na po yung ating mga kambing. Nakita ko na dito sa hawan. Nandito po sila sa hawan. Mapapansin nyo po yung isa natin pulang kambing, tagilid na naman lumakad. At hindi na po nauli-ulian. Ayan, <laughs> tagilid na tagilid lumakad. Pero yung dede niyan, guys, tingnan nyo. Oh. Halos puputok na, guys, ang dede niyan.
Ayan, ang dede niyan guys. So, yan ang tingin kong unang manganganak guys, yung pula na yan na patumba-tumba. Tapos sumunod po ito. Tapos yun, puti po na yun. Ayan po, ang dede rin ng puti oh. Namumutok na rin. Kasi yan rin po yan, yung sumunod na yan oh. Ayan, namumutok na rin po ang dede. Yan po tatlong magkakatabi na yan ay sureball na buntis na. Kasi pansinin niyo po ang dede oh. Yan mga yan. Yung puti, tapos yan nasa gitna, tapos nito pong pula. Malalaki na po guys. Malalaki na. Ayan guys oh. Oh. Talagang tingin ko po yan ay next month dadagos na. Aanak na po talaga to next month tingin ko. Yan guys, ang ating mga alagang kambing. At ayan na po guys ang ating update sa ating mga kambing. Balitaan ko po kayo pagka sila ay nanganganak na. Dahil sila ay nagugulo ko po sa pagkain. Pabayaan na po muna natin silang manginain at para hindi rin ma-stress. Yan po sila. Yan po ang update natin sa ating mga alagang kambing guys. At doon naman po tayo ngayon sa ating mga alagang baboy. At mayroon rin po silang mga improvement katulad po nung mga binili natin galing Danbred Corporation. Tingnan po natin kung ano po yung kanilang mga improvement. Malalaki na sila guys. Tapos yung dalawa po ay naglalandi na naman po ulit. Kaya check upin po natin at tingnan natin kung ano nang itsura nila. Okay, tara, let's go. At ito na po guys ang ating mga alagang inahin. Ayan. Dito po muna tayo sa ating Mama Pig na si 073. Siya po ay malapit na po siya guys mag 42 days. Kaya malalaman po natin yung second heat niya kung mag-hit pa po siya. Kasi yung 21 days niya, yung first cycle of heat niya, hindi po siya nag-heat, hindi po siya naglandi. Kaya ngayon po, sinusubaybayan po natin yung pangalawa niyang pag-hit ngayong ika 42 days kung magtutuloy po talaga yung kanyang pagbubuntis o hindi. Pero pansin ko po sa kanya, ang kanyang mga Mga utong ay namumula, tapos ang kanyang tiyan naman ay lumalaki. Kaya sana po magtuloy-tuloy na. Hindi na po sana siya maglandi ngayong darating na 42 days niya. Okay, dito naman po tayo sa ating mga galing Danbred. Ito po ang ating mga update sa ating mga baboy galing Danbred. Look, ang lalaki na po guys. Oh, ang lalaki na. Ang lalaki na guys. Ito po yung naglalandi guys. Ito. Ayaw po guys. Ayan. Ayan po guys. Oh, pagang-paga. Pagang-paga ang kanyang mem-mem. Pem-pem. Hindi pa lang po guys ako makapagpaligo ng baboy at maaga pa po. At medyo madagim din po ang panahon ngayon dito sa amin. Mukhang uulan na naman. Kaya siguro pag uminit mamaya, makakapagpaligo po tayo ng ating mga alagang baboy. Makakapaglinis po tayo ng maayos dito sa ating piggery. Sa piggery. Ito na po guys ang update natin sa ating mga inahing baboy. Ang lalapad na guys oh. Ang lalapad na. Tapos ang tataas na guys. Ang bilis nila lumaki. Oh. Ang bilis nila lumaki guys. Nakakagulat ang paglaki nito. Lumulubo talaga. Yung isa naman may bisyo. Ayan guys oh. Umuupo siya dyan oh. Pasok! Pasok! Ayan po ang kanyang pempem. Ang laki na guys. Ang laki na rin ito. Talaga naman. Kung may budget pa. Dito pa sana oh. May dalawa pang bakante oh. Mapupuno ko na po sana tong limang DIY ko na ginawa na to oh, na kulungan ng mga inahin. Mga farrowing pen ko po, mga gestating pen ko po, mapupuno ko na. Dalawa na lang. Dalawa na lang po ang bakante. Kung may budget lang, nagbili na tayo sa PIC eh. PIC naman sana, susubukan natin. Next na target po natin guys na lahi ng baboy. Sa PIC naman po, PIC. PIC, baka naman. Padala kayo ng sample ng mga baboy. <laughs> Ayan po guys, ito po Danbred. Tapos ito pong inahin natin na to ay normal, normal lang po yan. Dito dito lang po yan, inahin na yan. Pero malaki rin po yan guys oh. Pero itong dalawa natin talagang hybrid. Kaya masusubukan po natin ngayon ang mga hybrid. Tapos may dalawa pa pong bakante dito. Yan pong bakante na yan ay para sa PIC naman. Kaya PIC, baka naman. <laughs> Padala na kayo ng sample natin dito nang masubukan po natin ang mga palahi ng mga baboy-baboy nyo. Tulad po ng Danbred, susubukan na po natin yan.
Masusubukan na po natin yan ngayong darating na March. Papabuntisin na po natin sila ngayon darating na March kasi time na po nila para magbuntis. Yun na po yung pa 8 months nila. Kaya pwede na natin silang pabulugan. Yan guys, dito nga po pala sa mga inahin na natin na to guys, na galing Danbred, kahit hindi pa po sila nagbubuntis at sa March pa natin sisimulan sila i-breed. Dito po sa mga dalawa na to ay may nagpapa-reserve na. May nagpapa-reserve na po kagad na gagawing inahinin at gagawing bulugan. Ganyan po katindi ang ating mga lahi ng Danbred. Pag nalaman po nila na hybrid ang baboy mo, ayan, may mga maaga pa lang po may nagpapa-reserve na. Ayan guys, dito po sa dalawa na to ay may mga nagpapa-reserve na. Gagawin daw po nilang inahinin at gagawin po nilang barakuhin. Yan. Ito po, isa na to ay normal lang. Ito po ay buntis. Manganganak po to ng April. April po manganganak yan guys. Tapos ito naman po ang dalawa natin na hybrid na baboy galing Danbred. Ito po ay magsisimula po natin silang i-breed ng March. March po natin sila guys isisimula i-breed. Yan, ang target po natin i-release ng kanilang mga anak for fattener, tsaka for release pong kung inahinin o kung ano pa man yan. Basta December. Saktong-sakto po yun mga yon by December next year. Yan ang update natin guys sa ating mga inahin. Tapos na po natin sila pakainin guys, at di ko na po kayo naisama sa pagpapakain sa kanila. Winalis ko lang po yung kanilang mga dumi. Pero sa pagpapaligo, hindi pa po guys kasi madag-im po dito sa amin ngayon. Ayan. Madilim po ang kalangitan, malamig. Di po natin sila pwedeng basta-basta paliguan pag mga ganyan kasi baka sila ay magkasakit, magkasipon, ay mas matindi pa po ang ating gagastusin at sakit ng ulo pagka sila ay nagkasakit. Kaya normal lang po yan na pagdating sa piggery, medyo madumi sila paminsan-minsan. Pero pag oras na uminit na po, paliliguan na po natin sila at magdi-disinfect po tayo nitong Envirolite. Okay? Ito pong Envirolite ay pang disinfect. Twice a week ko po yan ginagamit guys. Kung gusto nyo po umorder niyan, lalagay ko na lang po sa comment section yung link nito kung paano po umorder at kung saan po kayo makaka-order. Okay? Okay guys, yan po yung update natin sa ating mga alagang baboy, kambing, kalabaw at baka. At hanggang dito na lang po muna ang ating video. Samahan nyo po ako sa mga susunod pa nating video. Kung nagustuhan nyo po itong video na to, don't forget to like and subscribe. Maraming maraming salamat po sa panonood guys. Maraming salamat po. Peace!